Hello.
Abangan nyo yan sa YouTube ko.
Sino ka ba?
Inday Mamzy.
Ano pala eh. Ate, anong pangalan mo?
Inday Mamzy.
Eto ka. Ah, siya si Inday Mamzy.
Mabuti si Sister B, friend ko yan eh.
Inday Mamzy na to.
Pinagpalang umaga. Nandito na naman po kami sa may simbahan at kami maglilinis na naman uli. Ang daming kalat. Ayan, ayan. Mga kasama ko andun, oh. Ayan sila, oh. Dito ako. Ayan po, oh. Daming linisin. Ayan, ang daming linisin. Ayan. Napakarami pong linisin. Sila nandoon. Ako dito. Dito ako. Linisan time na naman. Ayan, daming puno, oh. Daming puno dito, oh. Ayan po. Linis-linis na naman kami dito sa aming simbahan. Ayan po, tabi-tabi lang po, tabi-tabi.
Back to work! <laughs> Back to work. Tapos na mag, agahan, merienda.
Sarap.
Ang iba nawala. Umuwi na siguro.
Uwi na.
Umuwi na, no?
Sino? Uwi na iba.
Sila, Sister Norma.
Naglilinis.
Ah, nandun? Ah.
Ano sila kasi?
Ay, oo, doon sa loob, naglinis. Masisipag ang mga senyor. <laughs> Nananawagan po sa buong sambayanan. <laughs> Nanawagan ako sa buong
Sa buong sambayanan ng ano,
sambayanan ng Nazareno. Nawa naman, tumulong kayo maglinis dito sa ating simbahan. <laughs> Kasi oh, tingnan nyo naman, ang dami pong linisin. Hindi po kaya ng mga senior. <laughs> Pero kung ano, kakayanin na lang <laughs> kung walang tutulong. Nawa naman, tumulong naman kayo, no? Maawa kayo. Ito, sobrang init, oh. Pero hindi talaga inaalintana ng mga manggagawa dito. Kaya, sunod na lang. Bye-bye. Bigla pong bumuhos ang ulan. Kaya silungan lahat. Ayan, karami na rin kami, oh. Nakailang sako na rin, oh.
Ayun, may seminar doon ng seminar ng binyag. Ayan. Nandun si Brother Larry. Ang lakas ng ulan. Biglang buhos ang ulan. Ayan, kahit papano, ayan oh. Ayan, bukas-bukas. Lumiwanag-liwanag na rin. Biglang buhos ang ulan, kaya takbuhan ang lahat. Nagsilong doon, nagsilong yung mga kasama ko doon. Oh, lakas ng ulan. At ito, mga naipon namin basura. Ayan na. Ayan. Kahit paano, oh, nabawas-bawasan. Kanina masukal dyan, masukal kanina. Ayan na, lumiwanag na daanan. Ayan, biglang buhos ang ulan. Ayan. Biglang buhos ang ulan. Kaya ayan, tago kami. Ayan, nag-uwian na silang lahat. Ako na lang naiwan. Kaya naglinis pa ako ng aking paa. Puro putik. Kaya umulan, biglang umulan. Hindi pa rin kami tapos. Ayan. Marami. Ilang araw pa rin tong linisin. Ayan, oh. Ayan, naipon namin basura. Yung iba nandun. Ayan. Ito. Ayan, oh. Dami pang linisin. Ayan. Ito, oh, gabundok pa yung, oh, ilalagay sa sako. Ayan. Pero uwian na. Sila nag-uwian na. Ako na lang naiwan dito. Kaya, thank you, Lord. God bless.